Natagpuan ko ang kwintas ni Lola sa loob ng isang lumang kahong kahoy. Ang gintong kadena nito bahagyang kumikislap sa dilim ng kanyang abandonadong silid. Tahimik ang buong bahay, maliban sa tibok ng puso, kong tila umaalingawngaw sa aking tainga. Sabi nila, hindi raw ito inaalis ni Lola, kahit sa pagtulog. Dahil sa halo ng kuryosidad at kaba, isinabit ko ito sa aking leeg. Bigla kong naramdaman ang malamig na sensasyong gumagapang sa balat ko, parang nagyeyelong mga daliri. Nang subukan kong alisin, ayaw gumalaw ng kawit. Parang nakadikit sa laman. Nanikip ang lalamunan ko. Hinila ko ito, kinamot ng mga kuko ang leeg ko hanggang magasgas, pero lalo lang humigpit, parang ahas na pumupulupot. Hingal na hingal akong lumapit sa salamin. Tumitibok ang kadena, humihigpit sa bawat paghinga. Nag-uumapaw ang takot. Kinamot ko ang metal, tumulo ang dugo sa aking collarbone. Parang may buhay ang kuwintas at gutom. Sa salamin, lumitaw si Lola sa likod ko. Hungkag ang kanyang mga mata at ang labi may malupit na ngiti. Bumulong siya, malamig at puno ng pananakot. "Ikaw na ang may suot." Naputol ang sigaw ko habang humihigpit pa lalo ang kuwintas. Pinagdudurog ang aking laman at buto. Sa huling saglit bago ako bumagsak, nakita ko sa salamin ang sarili kong mukha, nakadilat sa takot, bibig nakanganga sa isang sigaw na walang tunog. Tuluyan na akong nawala, katulad ni Lola.